Mga ka-MP, papakita ko sa inyo kung paano ba tumaas ang inyong engagement at maging ganito. Syempre, tiyaga-tiyaga lang po tayo sa pag-engage, pag-upload ng videos at paggawa ng mga content na naaayon sa inyong kagustuhan. At syempre, kapwa mo vlogger, oh, bawal dito yung sasabihin mong busy ka. Kung busy ka talaga ka-MP, kahit once a day or kahit ilang minutes lang, bisitahin mo yung kapwa mo creator para tumaas ang inyong engagement. At syempre, ma-monetize ka, magkaroon ka ng 10,000 followers dito sa Facebook page. Ito nga pala yung monetization tools ko. So, yun, pinakita ko na sa inyo. And then, magsha-shoutout tayo sa ating mga followers ko. Of course, hindi natin makakalimutan yan. So, happy 26,000. Shoutout kay Kuya Noah. Ayan. Nagbibigay talaga ako ng oras para tingnan yung mga bagong nagpa-follow sa atin. Hello kay D. Miles. Ayan. Ilalike ko yung page niya at naka-follow lang ako sa kanya. And hello kay Yet Belliones The Art. Ayun. Hello sa'yo. Shoutout sa'yo. Ayan. Isa pa nating mga ka-MP. Hello kay Aiza Vlogger. Ayun. Kay Joko, kaibigan. Ayan, wala siyang like. So, yan. Hello kay Bergs o Borgs o ano pa man tawag niyo dyan. Hello kay Big Tatus. Ayun. 4.6 thousand followers.
Wow.
Hello kay Nasrin. Shoutout po. And thanks a lot to everyone. And of course, hindi natin makakalimutan yung mga mahilig mag-comment, si Mamshi in Lebanon. Shoutout po. And this is it. And kay Ate Theofanis Waipon, shoutout po sa inyo. God bless. And Makaspak Andrib, hello Sisi. And kay Martin Jr., God bless po. And Sonata ni Ayat, God bless our top fan. And kay Leonard de la Cruz, God bless to everyone. And of course, yung mga bansang nagfa-follow at ating mga silent viewers din po. Quezon City, Manila, Davao, Hong Kong, Riyadh, Saudi Arabia, and United Arab, ayan, Hong Kong, ayan, United States. At syempre, ating minamahal na Philippines. Ayan. Thank you and God bless!